Alright, mga boss, at yun nga, as usual, ang ating routine kapag wala po tayong pasok, weekend Friday, tayo po ay nagja-jogging at napakaganda po ng ating ambience, di ba? Dahil napapaligiran po tayo ng bundok at meron po tayong nakikitang lawa. At yun nga, napakadami pong isda dyan, mga boss. At yun, may mga aso doon, tuwang-tuwa yung mga aso. Kaya pala maraming mga grupo ng aso dito. Gawa nga po nung syempre marami pong isda, nakakakuha po sila ng kanilang mga pagkain. Buti pa yung mga aso, sana all. Allowed silang kumuha ng isda, pero tayong human being, wow, human being ha, <laughs> tao, eh, bawal. Di ba? Nakalagay po doon, bawal manghuli ng isda. Pero yung aso, hindi bawal. Ba't ganun? It's unfair! <laughs> Charot. Alright, mga boss. Ayan. Alright, mga boss, at yun nga, nandito po tayo sa lake. At napakadami pong isda. Napakasarap pong ihaw at paksiwin nitong mga tilapia pong ito. Ayan, no, napakadami yan, mga boss. Lalo po yun, no, hito. Ayun po yung napakalaking hito. Di ba? Hito po siya, mga boss. Ayan. Tahimik lang po kasi silang palangoy-langoy dito. Bawal po silang hulihin. Kaya, syempre, lumalaki at dumarami po sila. Ayan. Sarap nitong paksiwin. Balutin sa dahon po ng saging. Di ba? Tapos yung hito naman na mga yon is napakasarap pong ihaw. Tapos samahan mo po ng buro tsaka yung ano po yun, yung tawag nito, yung gulay na parang pechay. Ano bang tawag doon eh? Hindi ko maalala, basta yun na yun. Napakasarap ihalo sa inihaw na hito, mga boss. Ayan oh. Napakadaming hito, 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 hito. Tahimik lang po silang palangoy-langoy dito, di ba, mga boss? Alright. Napakadami. Okay.
Naku naman. Kasarap pong ihawin yan, boss. Tapos napakadaming tilapia. Oh. Oh, tilapia everywhere. Isang hagis mo lang sa dala yan. Kung pwede lang hulihin, di ba? Kaso bawal. Alright. Ayan po. Man-made lake lang din naman po ito, mga boss. Pero yun nga po, na susustain po nila yung ano, <clears throat> yung kagandahan po ng lake nila rito. May mga naglilinis. Tsaka yun nga, kaya yung mga isda rito is payapang namumuhay at dumarami po ang kanilang lahi. Lahi! <laughs> Okay, mga boss, at ipagpatuloy lang po natin ang ating pagja-jogging. Alright, tayo po ay magja-jogging ng mag-jogging, di ba? Okay, mga boss. Alright. <laughs> Babaybayin po natin itong kahabaan nitong ano na to. Itong bundok na to, I mean. Di ba? At ako po ay tatalon na. Wah! Alright. Medyo ano na. <coughs> Excuse me po. Tawag po nito. Time check, 6:44 in the morning na po siya. Dumating po tayo kanina dito is around 5:30 po. Eh, ngayon po kasi po ay summer, kaya expect po natin maaga po yung sikat ng ating haring araw, which is maganda naman po siya dahil vitamin C po yan, mga boss. Maganda po yan sa ating katawan. Vitamin C sa sikat po ng araw. Alright, at marami po akong nakikitang aso dito na pagala-gala. Okay.